Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Uh, nasan man kayo sa sulok ng iba't ibang bansa o syudad dito sa sa bansang Pilipinas at sa buong mundo, ah, sa mga O F W po natin at saka sa ating mga kabataan. Mga kabataan, maging responsable po kayo, ha? Hindi porket uh, wag po kayong nagtatago sa mga anonymous, ha? Ah, nako, makakarma po kayo niyan. Anyway, wag na po natin pag-usapan yan. Ah, magandang balita po, no? Magbabalita po tayo ngayon. By the way, ang ano po, ang YouTube channel po natin ay mag-aanim na taon na. Kaya ang hirap din pong i-give up nito, no? Uh, kahit may trabaho po tayong iba, uh, mahirap pong i-give up kasi meron na po tayong twenty thousand subscribers. Ang ini-aim po natin, one hundred thousand subscribers. At ito po ay isang parang advocacy para sa mga kabataan. Ah, advocacy po natin para sa mga O F W na maging aktibo sa politika dahil nga naman po sa mga nangyayari sa ating bansa, no? Uh, uh, in a way, ini-educate din po natin ang mga kabataan, O F W at ang ating mga kababayan na bumoto po ng tama. Yun po eh, no? Hindi porket Bongbong Marcos ka ay talagang uh, kahit anong mangyari, Bongbong Marcos ka na. Hindi porket Leni Robredo ka ay Leni Robredo ka. Tingnan mo, talo ang Leni Robredo. Di po ba? O ngayon, maghiwalay na ang Bongbong Marcos at Sara Duterte. O kanino ka napapanig? O wala nang kandidato si Bongbong Marcos dahil si Romualdez ay wala na. Si uh, Sandro Marcos ay wala na rin. Yan po pag-uusapan natin. O, si Sara Duterte, ha? Siya po ay talagang uh, siya po nakatakda na maging pangulo ng bansa. Ayan po, ha? Yun po ang sinasabi natin. Kaya pag-usapan po natin ito, mga kaibigan, ha? Okay, ha? Mga kababayan, mga kawok sa Pilipinas, ayan, shout out po sa inyo sa U S A, ha? Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates, Italy. Lalo na kayong mga O F W na nagpapakahirap abroad para sa pamilya, para may pang-tuition fee, ha, sa mga uh, anak nyo, no? At kayong mga kabataan na galit na galit na sa katiwalian, ito po ang channel para sa inyo. Ah, wag po kayong magtago sa mga ano. Anyway, magandang gabi po ha. Ito si Lan, ang inyong Walkmaster sa hashtag wokwithLan. O, mag-ano ka pa eh. Mag, uh, babanggit ka pa ng hashtag wokwithLan. Mali pa yung spelling. Walk pa, walk. Ha? W O K E. Ah, bungarks. Pero anyway, parang si Deo Macalma pero with more fire. Isang araw mga kaibigan, nag-viral, no? Hindi uh, Pupunta daw si Sandro Marcos sa I C I. May letter pa siya, no? Uh, na pinost niya sa kanyang F B. No? Parang action hero, diba? Pero mga kawok, ito ang tunay na kwento, no? Sa ilang mga minuto nating expose na magpapatindi ng inyong galit at tawa. Mag-subscribe na ngayon, ha? Hit that bell at sumali sa ating YouTube membership para sa exclusive na katotohanan. Sama-sama, labanan natin ang kasinungalingan. Hashtag laban para sa katotohanan. Okay, simulan natin sa fairy tale start, no? Mga kawok, isang araw noong twenty twenty-two, lumabas si Sandro, ha? Uh, twenty-nine years old lang siya at the time, anak ni Bongbong Marcos, mukhang endorser ng shampoo. Ako ang bagong henerasyon, walang korupsyon. Sabi niya, ha? Shout out sa kabataan ng Pilipinas, kayo ang nag-volunteer, nag-share ng reels, mga kaibigan. Okay? Kaya ito ay programa po para sa inyo. Hmm. Okay, biglang nanalo. Nanalo po siyang congressman, eh, no? Pero teka, plot twist agad. Ayon sa twenty twenty-three, ah, C O A Annual Report, ay, ah, basa nyo sa C O A dot gov dot P H, ha? two hundred million budget ang binigay sa kanyang distrito. Laki po nun, ha? Higit thirty percent sa average. Shout out sa O F W sa Canada at Australia. Kayo ang nagpadala ng two point five million trillion remittances. Ah, pero pupunta ba sa Ghost Roads? Okay, handang sumalang daw para handang sumali sa The Voice, pero walang tunog, no? Oh, ito ha, mag-shopping muna po tayo, shopping break kumbaga. Ah, bilhin nyo na ang hashtag WokwithLan mag sa YouTube shop. Inom kayo habang nanonood at hindi lang po yan, marami pa pong produkto na itatag po natin sa mga videos natin. Kailangan ng kabataan, kailangan ng O F W, kailangan ng mga guro, kailangan po nating lahat. No? Shopping lang po kayo dyan, murang-mura lang po, no? Okay, anyway, ngayon enters the kontrabida o I C I, okay? Ah, nang, <laughs> dapat mag-collect ng utang. Pero anong nangyari, ha? Ay talagang mm, nag-iimbestiga po sila, no? Iba't iba po mga congressmen and women na pinapatawag nila, no? Yung sa Quezon City, marami na po sila napatawag, mga party list representatives, si Sandro Marcos, uh, ipapatawag yata. Ah, kasi marami pong nawawala sa mga ghost projects. Alam niyo po, bakit po tayo nagagalit? Dahil po ang ghost projects, ang mga pondo po na yan, no, na nakukurakot at naibubulsa ng mga politikong ito, ay pwede pong mapunta sa tuition fee. Ah, pwede pong mapunta yan, mga subsidized siguro, di ba? Ah, sa mga tuition fee ng mga kabataan, ng mga estudyante. Kaya po tayo nagagalit, no? Bakit? Imbis na ilagay dito sa magandang programa na ito, ay kinukurakot, no? Imbis na ilagay sa health, sa education, sa training ng mga guro, ha? Training ng mga professors, et cetera. Oh, at saka mga pasweldo, no? At saka yung talagang totoong flood control projects. Hmm. Kung meron pong ganon, sana po hindi po nangyayari ito. Di po ba? At yung mga mental, uh, mental Mental health na sinasabi nila, no? O uh, maybe ako o kayo, no? Yan. Uh, yung mga nagsasabi ng estudyante, mm, kailangan tulungan nila kayo. O, bakit po napupunta yan sa kanila? Yun po ta- doon po tayo na ngayon. Ngayon, naka-shoutout sa O F W sa U S at U K. Kayo ba'y handang sumalang sa buhay abroad para sa ganitong kwento, no? May mga kwento ang P C I J, ha? May budget padding, three hundred percent dagdag, grabe, no? Sa infra, uh, funds ni Sandro, walang bidding, ha? Allegedly, ha? Di umano, ha? Tanong ko, handang sumalang ba talaga o handang mag-selfie lang? Joke lang po yon, okay? Mm. Grabe mga ano, no? Ay, nako, two hundred million daw, uh, forty-five million ang unliquidated, ah, twenty-two, twenty-two percent daw ang, ang ano, anomalya, di umano, ha? Yun lang naman ang sabi-sabi nila. Yan ang datos, ha, mga kawok. Straight from Commission on Audit and, and other offices pa, no? Shout out sa Germany at Japan. Ah, mga ka-O F Ws, ha, kayo may zero tolerance corruption. Bakit tayo parang ikot-ikot? Ikot-ikot. Yan. Kickback sa contractor sa link kay Sandro. Ah, factual, hindi chismis, mga kaibigan. Parang pelikulang Voltes five, ha? Si Sandro ang Voltes, pero ang I C I ang buwatan kumakain ng pera. Alam nyo, bakit po may hashtag wokwithLan? Kasi nung pandemya, ah, ah, medyo talagang, sabi ko, naisip ko na po ito eh, no? Ito po ang magiging platform ko kahit anong ibato ko dito, no? Yan, pwedeng lecture, pwedeng mukbang, ah, pwedeng social ano lang, commentary, no? Kaya po nagkaroon po ng mga political commentary. Hindi pa masyadong sikat yan eh, no? Ayan, eh, talagang nakitaan na po natin. Eh ngayon, kumikita naman tayo kahit maliit. Pero hindi naman po ano yon. Kaya po gumagawa tayo ng paraan. Oh, yun po ang ano natin. Eh, bakit mo ko-question? Ito, itong mga kabataan na to, minsan ko na-question, bakit gano'n, no? Eh, iho, iha, kung sino ka man, ha? Uh, nako po, ibig sabihin, wala kayong ano eh, no? Um, yung aral na ibinibigay ng magulang ay parang kulang. Ayun po, ha? Bahala po kayo dyan. Kung ano, ha? Okay. O, parang pelikulang Voltes five, no? Bilhin nyo na. Ha? Yung mga t-shirt natin, mga iba't ibang produkto na itatag po natin sa Shopee, sa Lazada, at kung ano ba, no? Diyan sa YouTube shop, no? Magsuot kayo habang naglalamay. Naglalamay. Ano po ba yan? Yan. Ano rin po, ano? Meron po tayong script na ginagawa para naman po uh, detalyado. Pero minsan, hindi rin po natin maiwasan yung mga ano, no? Nagkakamali din tayo. No? Pero wala po, hindi po natin sinasadyang siraan ang isang tao. Binabalita lang po natin ito. Okay? O, ngayon, flashback twenty-two twenty-two. Ah, yung promise, tapusin ang katiwalian. twenty twenty-five na, same script. Si Sandro dapat model anak, pero copy-paste ang dynasty.
Ha? Sa political theory, nepotism cycle ito. Shout out sa United Arab Emirates, ha? At Italy. Kayo may merit base, bakit tayo bloodline pa rin? Okay, handang sumalang para sumali sa Eat Bulaga, pero ang premyo ay pera ng bayan. Kayo, ang tanong, bakit hindi ma-impeach? Ah, majority bloc kasi, no? Pero I C I probe, pwede ethics case. Shout out sa mga ating mga kababayan dyan sa Hong Kong, China, O F Ws natin, ha? Medyo inuubo pa po tayo. Okay, share nyo rin experience nyo below. Kabataan, i-post sa TikTok. Yan, mga kabataan, maging ano po tayo, ano, aware po tayo sa social, ha, uh, situation ng ating bansa. Hindi lang yung palaro-laro. Anyway, ay nako, isang O F W sa Japan, mga kaibigan, Lan, pero uh, pera ko nawala sa ganito. Kayo ang heroes, ha? Sumali na sa membership para maging bahagi ng laban, mga kaibigan. Okay, mga kawok, ha? Handa na tayong sumalang. Ha? I-like na yan, i-share, i-share na, i-subscribe na, bilhin nyo na ang ating mga produkto na itatag natin. Hashtag WokwithLan, uh, collection sa YouTube shop, no? Sa Shopee, uh, iba't iba foreign, ha? At saka meron pa pong, uh, anong ba yun? Uh, uh, Shopee at Lazada. Suportahan ang katotohanan. Next, mas malaking Marcos expose at uh, iba't ibang mga expose dito sa ating bansa. Salamat sa ilang mga minutong laban, mga kababayan. Sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Paalam at huwag kayong matakot, ha? Ay, nako. Mabuhay ang Pilipinas.